Magsusukat tayo ngayon ng screen door dito sa may Berdana. Tara! Eh, yung asong puti!
Hindi yan makakaano sa'yo, nak- nakalak ko eh. Kilalahin mo si Manny Villar, Sim Sim. Si Manny Villar yan.
Kailangan ko ng ano, hamba. Eh, sukatan natin.
Yung sukatan mo para ma... May, may driver kasi kami dyan na sa natutulog.
Mm.
Para naman anytime na may lakad ka, dyan na yung driver mo, di oh.
Oo.
Manghagilap pa kung saan pa.
Oo nga.
Pangit naman yung ganyan.
Share namin yung pagsukat namin ng pinto. So, ang unang titingnan namin dito sa pagsukat ng pinto ay yung distansya ng doorknob dito sa may hamba. So, dito sinusukat namin yan dito. Pagsukat namin dito, sinusukat namin yan. So, dito kailangan ng hamba siya na bali uno imedya. Tubular na one one half kasi hindi pwede na one by one kasi tutukol dito. Pag walang hamba siya, yung pinto na kahoy hindi siya masasara kasi tatama dito sa may screen door natin. So kailangan natin ng hamba. So yung pagsukat niyan, kukunin lang to yung opening, tapos plus, plus two. Plus two, twenty-five, one fifty-six. Bali, twenty-five, one eight. Yung sa taas naman, opening siya tapos plus one. Bali, magiging seventy-nine na to. seventy-nine, okay. So, ang presyo namin ito is two five. Eh, kailangan ng hamba. Magiging
three thousand three hundred.